Okay, magandang hapon buddies. Ito ulit tayo sa ating project. Ito, mag eighty-eight feet na tayo. Mag eighty-eight feet na kami. Ito yung na, last na layer na iwan dati. Hamis. Hmm. Tapos, ngayon, pa eighty-eight feet na, ganito na uli. Matigas siyang, sobrang tigas. Halos, ano, ayaw mabasag ng hammer, jackhammer. Ganito. Ito. Ito yung itsura niya. Parang, ano, buhos lang ng karsada ba. Pero ang tigas. Mm. Pero pag ano, pag nailabas na siya sa dig site, lumalambot, oh. Pero pag nasa loob pa, yung hindi pa na biak ng hammer, matigas. Ito yung last na layer, oh. May dahon pa. Hmm, dahon niya ng kahoy. Okay buddies, ito yan ang update, bagong update natin ngayon sa ating project. Tingnan na, tingnan lang natin sa ninety feet kung anong kasunod na layer nito. Ah, salamat nga pala sa patuloy na pagsubaybay sa aming channel. Ah, ito. Ito yung bagong layer. May kahoy pa. Oh. Oh. Oh, yan. Hanggang dito lang buddies. Salamat sa panonood at sana patuloy pa kayong sumubaybay sa mga upload namin na videos. Hanggang dito lang. Salamat. Bansay.